Naaresto na ng mga pulis ang suspect na nasa likod ng pagkamatay ng isang babae sa Binangonan, Rizal. Eksklusibong nakapanayam ng News 5 ang nobyo ng biktima na umamin sa krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Martes ng umaga nang matagpuang patay at may sugat sa ulo ang babaeng ito sa gilid ng Quarry Road sa Binangonan, Rizal. Kinilala siyang si Johnny Claire Cahilig, 31 taong gulang at residente ng Antipolo City. Positibo siyang kinilala ng kanyang kalivin, pero sa gitna ng pakikipag-usap sa mga pulis, may inamin ang lalaki. Siya pala mismo ang nakapatay kay Cahilig nitong Lunes.
Nagkaroon sila ng pagtatalo pa rin na nag-ugat nga na nasaktan niya, napalo niya ng bote ng soft drinks, at nung bumagsak yung babae, yung kanyang kinakasama ay sinakal niya.
Nasapul pa sa CCTV ang pagdaan ng dilaw na sasakyang ito sa ilang kalsada sa Rizal papunta sa Quarry Road. Nakasilid na umano sa kotse noon ang bangkay ng biktima. Miyerkules ng gabi nang i-turn over ng Binangonan Police ang suspect sa Antipolo Police. Lumalabas na selos ang motibo ng suspect sa krimen. Kinumpirma naman ito ng lalaki. Kwento niya, nagbago umano ang pakikitungo sa kanya ng biktima matapos ang 13 taon nilang pagsasama.
Yung asawa ko sobrang bait po nun. Nito lang po talaga siya nagbago. Simula po nagtrabaho po siya. Natututo na po siya magsinungaling sa akin. Tapos nanlalamig na rin po siya sa akin.
Nakonsensya raw siya at naisip ang dalawa nilang anak kaya umamin na siya sa krimen.
Sobrang sakit po. Pinagsisisihan ko po. Hindi ko naman po talaga gusto yung nangyari. Patawarin niyo po sana ako.
Mahaharap siya sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.